Today's video guys, papasyal kami ni Rocky doon sa <laughs> clinic. Magpapadeworming siya guys. So ayan. Oh, lungkot-lungkutan siya guys. Oh, oh, hihiya sa camera. <laughs> Hihiya, oras. Uy. Oh, bagong ligo siya guys. Oh, nag-cologne siya ng bench cologne. Serious kaayo siya guys. Oh. Gustong gusto niya kasi mamasyal. Yan, kahit maulan, pasyal kami. <laughs> Siya guys, oh, seryoso siya guys. Oh, wow. Yun, oh. Naligo kami kanina sa ulan. So yan, mga itsura namin, mga basa-basa pa guys. <laughs> Punta kami sa clinic. Yan guys, oh. Rock! Rocky! Rocky! Oh, seryoso siya. Kahit umuulan, gala kami guys. Oh. Okay. Traffic guys, traffic. Yan. Nabaha nga yata. Ano? Hala, Rock, baha, Rock. Rock. Rock, baha.
Seryoso ah.
Seryoso kaayo ah.
<laughs> Seryoso Rocky boy ah.
Pogi ah, pogi ah, oh.
May tao ah. Problema ko sa basta libre yung oras. Pagawa pa dito.
Guys, baha.
Mamaya pa, pag naano na tayo makikita rin. Hmm? Pili ko yung mga kaya ng mga medyo maliit sa atin. Eh, kaya din natin yan, diba?
Baha guys, baha.
Ayun, oh. Ayun, oh.
Ito ang stoplight ng Lagro. O see, kayang-kaya palang tawirin eh.
Kaya, kaya natin yan. Kaya naman, matamalak.
Traffic lang eh.
Mataas to eh.
No. Pambundok yung gulong natin eh.
Tayo may stuck. <laughs>
Ayan, taas guys. Pero yung jeep guys, oh.
Ito, hindi naman mabaha.
Eh, layo.
Kaya kaya. Nakatawid niya yung Fortuner eh. Pasukin tayo eh. Pinasok na nga tayo ng tubig eh. Pero hindi, kaya-kaya naman. Hindi na, hindi naman tayo nakalubog eh.
Taas din ah. Oh, serious.
Seryoso ka, Rocky boy?
Hmm.
Serious talaga?
Bagong ligo yan guys. Naligo kami sa ulan kanina. Kaming dalawa. Ayan, oh. Oh, oh. Sabi niya, traffic.
Pika. Ah. Takbuhan sila guys, oh. Wow, baha.
Kawawa naman ito estudyante ng mga to. Oh.
Kami guys, sa Nose Clinic.
Bukas ba?
Bukas yan. Sit down. Ano nga, tapos na kami ang deworming. Uuwi na si Rocky. Yan o, serious kaayo.
Dami stranded.
Ayan guys. Ayan na, tapos na kami mag-deworming guys. Thank you for watching.